At yung binabanggit po ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na dapat paghandaan po yung mga darating pang mga bagyo sa ating bansa. Kaya po kanyang pinakikilos yung DSWD para tiyakin na tayo po ay may sapat na supply ng mga relief goods. Kaugnay po niya na nasa linya po ng ating komunikasyon ang tagapagsalita po ng DSWD, walang iba kundi si Assistant Secretary Irene Dumlao. Maganda umaga po, ASEC.
Hi, magandang umaga po. Magandang umaga din sa lahat ng sumusubaybay po ng inyong programa.
Naku, salamat po ma'am sa pagising na maaga para po mapaunlakan ng aming panayam. Alam po namin na isa yung DSWD sa mga ahensya na pinakaabala kapag ka may ganito pong panahon. Ano? Una muna ma'am, kamusta po ang inyong monitoring kaugnay po nitong pananalasa ng Bagyong Enteng?
Well, patuloy po ang Department of Social Welfare and Development sa pakikipag-ugnayan sa mga iba't ibang lokal na pamahalaan nang sa gayon matulungan natin sila na matugunan yung pangangailangan po ng kanilang mga constituents. Batay po dun sa aming pinakahuling tala, meron po tayong na-monitor na mahigit 574 na mga pamilya or mahigit 2.1 million, no, na mga individuals na naapektuhan nga po nitong si Typhoon Enteng and itong Southwest Monsoon. At ito po yung mga pamilya na matatagpuan dito sa Metro Manila, dito rin po sa Ilocos Sur, La Union, Pangasinan in Region 1. Meron din po sa Cagayan, Isabela, Nueva Vizcaya, Quirino in Region 2. Gayon din po sa Aurora, Bataan, Bulacan, Nueva Ecija, Pampanga, Zambales, Olongapo City in Region 3.
Aha.
Meron din po sa Calabarzon sa Region 5, sa Region 6, sa Cebu City sa Region 7, and gayon din po sa Region 8 and of course in the Cordillera Administrative Region.
Wow. Ang
Batay rin po dito sa aming pagmumonitor, yung mga internally displaced persons po natin o yung mga nasa evacuation centers, meron pa po kami mga na-monitor na mga mahigit 10,000 mga pamilya or mahigit 41,000 na mga individual.
Aha.
And ito po ay mga kasalukuyan natin, no, na napahatiran na rin ng tulong.
Ayun.
In fact, batay rin po sa aming 6 a.m. report, almost 200,000 na po na mga family food packs ang nare-release ng DSWD dito sa mga lugar na nabanggit.
Aha.
Yung mga LGUs na nagpahatid na po ng kanilang mga request for augmentation dahil alam naman po natin, it's the local government units ano po na unang nagpapahatid ng tulong, but of course, once their resources are exhausted, nagre-request na po sila sa DSWD.
Aha.
So we've already provided assistance, well, initial assistance, family food packs.
Aha.
We have also sent family kits, mga family tents, hygiene kits, kitchen kits, shelter kits, mga sleeping kits, and other non-food items.
Aha.
Karagdagan po dyan, Ma'am Cecil, nakapagpahatid na rin po tayo, no, ng tulong pinansyal doon sa mga pamilya na may mga pumusay bunsod nga po ng mga bunsod ng epekto ng Typhoon Enteng.
Mhm. Mhm. Ay, actually ma'am, ngayong taon talaga namang sinusubok tayo ng mga kalamidad, ano ho? El Nino phenomenon, nanggaling po tayo dyan sa El Nino phenomenon, napakatagal ho nang naging
Hindi papayag si Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
Oho, naging napakatagal ho ng impact no ng El Nino phenomenon sa ating bansa. Ngayon naman po itong mga tapos nasundan pa po pala ng pag-aalboroto ng mga bulkan, Taal at ng Kanlaon.
Yes, Mount Kanlaon, opo.
Oho, tapos ngayon naman po itong mga bagyo at may paparating pa na mga bagyo, kaya po ang atas ng Pangulo, eh tiyakin daw po na tayo ay may sapat na stock ng mga family food packs. Nabanggit po ni Secretary Rex Gatchalian na we have 1.7 na-replenish na po ng DSWD bago pumasok yung bagyong Enteng, yung 1.7 million food packs. Yan po talaga yung national stockpile po natin, ASEC.
Well, ano po, no, si Secretary Rex Gatchalian talaga, ang kautusan niya sa amin ay paigtingin yung ating pong logistics management.
Mhm. Mhm, mhm.
Kaya nga po nabuo yung Buong Bansa Handa Project. Yung Buong Bansa Handa Project, dalawa po yung supply chains natin.
Aha.
The first is government-driven.
Mhm.
Second is private-driven. Yung first supply chain, pinaigting natin ang pag-procure ng mga raw materials natin nang sa gayon, mas maparami natin yung production ng mga family food packs dito sa ating mga major hubs, particularly in NROC and in VDRC in Cebu City.
Ah. Mhm. Mhm. Aha. Mhm.
And ngayon din po, we've entered into relief prepositioning agreements with various local government units and meron din tayong last miles, no, sa ating Kalahi Seeds.
Aha.
Ito yung mga warehouses na kung saan nakagamit tayo ng mga warehouses ng mga local government units at doon po tayo nakapag-preposition ng mga goods natin.
Aha.
So that anytime nakakailanganin ng local government unit ng augmentation support, agaran pong makakapagpahatid si DSWD.
Mhm. Aha.
Gayon din po dun sa supply chain natin, we've entered into framework agreements with private suppliers, mga distributors.
Mhm.
And sila po yung nagko-complement ng mga food packs natin. So kapag may mga major disasters, magdo-draw down po tayo from those framework agreements.
Aha.
Kaya mabilis pong napaparami ng DSWD ang stockpile nito. And in that manner, mabilis at maagap yung ating pagpapahatid ng tulong.
Mhm, mhm. Ah. Mhm. Ideally ba ma'am, good for how many days po ba dapat merong stockpile ang DSWD?
Ang directive po sa atin ni Secretary, dapat talaga more than a million yung ating stockpile sa ating mga major hubs, spokes, and last miles.
More than a million.
Yes.
Aha.
Dapat yung halimbawa in our NROC dito po sa Pasay City, dapat hindi bababa sa 300,000 ang stockpile namin daily.
Mhm. Ayun.
Oo, ganun din sa mga major hubs in VDRC, no, sa Cebu.
Daily. Aha.
At yung aming mga malalaking warehouses dapat nasa mga 150. And then yung mga last miles namin up to the LGU level, dapat up to the premium.
Mhm, mhm. Aha.
So Tinitiyak ni DSWD Secretary na talagang we have sufficient family food packs.
Ayun. Mhm, mhm.
Tama yung nabanggit po, no? Noon nga pong Carina, syempre mahigit 1.5 family food packs yung aming pong na-release. So kinakailangan po na mabilis din yung pag-replenish ng aming mga food packs in our warehouses.
Mhm. Ah, wow. Oho. Oho.
Kaya nga po nung patapos na, no, nung patapos, yeah, nung habang kami ay nagkakarina response, meron na pa kaming tinatabi rin na stockpile para hindi talaga kami maubusan, which was a good strategy dahil we were able to provide augmentation support.
Mhm, mhm. Mhm. Ayun. Mhm. Yes.
Ngayon naman po na nag-e-end response kami.
Aha. Nire-replenish po agad, no? Habang nagdidiskarga ho kayo, nagdi-distribute, nire-replenish ho agad, sabay hong ginagawa yun, ano, ma'am?
Tama po yan, Ma'am Cecil.
Simultaneous. Oho, oho. Pero yung 1.7 million, nabanggit nyo nga po, yung kay Carina, grabe ho pala, ganun karami, ano, 1.5 million. Kasi halos buong bansa ho yata yung naapektuhan ng pananalasa ng Bagyong Carina. And then it took you mga isang buwan lang ho yata, ano? Or wala pa ba, para ma-replenish yung supply na yan. So we can say, ma'am, na yung 1.5 million or 1.7 million na national stockpile, we can say yan yung parang safe, ano na po yun, convenient margin nyo na po yun para makapag-replenish po ulit kung kakailanganin ho, ano ma'am. Kasi ideally po ba ma'am, hindi po rin uubra na, ano, na mag-imbak ng sobrang dami naman, ganun ho ba?
Oh. Well, of course, Ma'am Cecil, tinitignan din natin yung kapasidad ng ating mga warehouses.
Yes.
O, kung kaya nga po, dahil gusto pa natin na mas maparami pa yung mga stockpiles natin, tumitingin din tayo ng mga karagdagan pang mga warehouses na maaari nga po nating magamit. But for the meantime, no, tama yung nabanggit nyo, nasa mahigit 1.7 na yung national stockpile.
Ayun.
And these family food packs are strategically prepositioned across the country. So kung halimbawa, kung kakailanganin po, no, ng augmentation support at any part of our country, either in Luzon, in Visayas, and Mindanao, we could immediately dispatch all of this.
Mhm. Aha. Oho, yun ho ang mainam, ASEC, ano, hindi po nakakonsentrate sa isang region lang or Metro Manila. Talagang naka-preposition ho sa iba't ibang bahagi ng bansa yung mga napoproduce nyo po na mga family food packs, ano, para madali pong Mhm.
Yes, Ma'am Cecil. That's correct because we recognize naman that the Philippines is disaster prone, no?
Yes.
So we sit at the Pacific Ring of Fire, so talagang ina-anticipate natin na pwedeng magkaroon ng bagyo, pwedeng magkaroon ng volcanic eruption, ng earthquake.
Yes. Mm. Aha.
So all of these are being anticipated by the department, kung kaya nga po talagang tiniyak natin na across the country, eh, meron po tayong stockpile.
Mhm. At saka ngayon, hindi na, kasi kung noon, ano lang po, no, damit, relief goods, ngayon hindi po, talagang mas pinalawak pa, dinagdagan ng DSWD Yung tulong na ipapaabot sa ating mga kababayan. Meron ng tent, meron ng hygiene kit, ano, may kumot. Kumbaga talagang you make sure na magiging kahit papaano eh, komportable yung kanilang sitwasyon sa mga evacuation center.
Yes po, Ma'am Cecil, because the DSWD is not only the lead in food and non-food item provision, but is also the lead in the camp coordination and camp management and in the protection of internally displaced persons, no?
Aha.
Sa ilalim nga po ng NDRRMC. Kaya tinitiyak po natin na maayos po yung magiging kalagayan ng ating mga kababayan who are taking temporary shelter in evacuation centers.
Aha. Actually, ma'am, Setyembre pa nga lang ho tayo, eh, pero nabanggit nga natin kanina, ang dami ng kalamidad na dumaan sa ating bansa. Kakayanin pa ho ba ng kasalukuyang pondo ng DSWD itong pagsa-stockpile, pagdaragdag po ng ating national stockpile ng mga family food packs?
Yes, we are confident, Ma'am Cecil, ano, na magiging sufficient yung pong pondo and resources ng DSWD. This is because we have strong partnership and collaboration with the Department of Budget and Management.
Yeah.
Lahat po ng mga requests natin for replenishment of our Quick Response Fund ay madali po nilang fina-facilitate. Kung kaya nga po, nasusustain din ng DSWD ang disaster response operations ito sapagkat madali po tayo makapag-access ng ating replenishment ng QRF.
Ayun. For next year's budget, ma'am, kailanganin po bang humirit na ng DSWD ng karagdagan?
Well, sa kasalukuyan, ano po, batay dun sa na lumabas na National Expenditure Program, well, sufficient naman po yung pondo ng ating Disaster Response Management Group. But of course, if madadagdagan po ito, laking pasalamat po ng DSWD because that would mean, no, na mas mapapaigting pa po nga natin yung paghahanda para sa mga susunod pa o i-anticipate pa po natin ng mga disasters.
Aha. Oo, kasi habang ito ay ano po, habang ninanarrate niyo yung inyong mga ginagawa, talaga ang lawak ho pala ng responsibilidad ng DSWD, no, pati sa disaster response and malamang pati po dun sa livelihood, ano, nung mga ilang pamilya na naapektuhan kasi hindi naman ho agad-agad yan makakabangon eh, ano ho, ASEC.
That's correct. That's correct, Ma'am Cecil. Ang pinag-uusapan pa lang natin ay response phase.
Yes. Aha.
Meron pa pong early recovery phase, no, kapag sa disaster management.
Yes.
Kung kaya nga po, when we move towards the early recovery, tinitignan natin ano ba yung mga possible interventions because definitely may mga families or individuals whose livelihoods have been disrupted or affected. Kung kaya kinakailangan po natin silang matulungan.
Aha, aha.
On the part of the DSWD, meron din tayo mga ibang interventions like the emergency cash transfer. Ito yung mga unconditional cash transfers na ibinabahagi natin.
Yes.
But of course, there are certain triggers or And mechanisms ano for that to be implemented. But what we're trying to drive at is, yes, may mga ibang interventions pa po na maaari tayong maipahatid para matulungan naman po makarecover yung ating mga kababayang naapektuhan ng isang disaster.
Mhm. Oo. Ma'am, yung production ng ating mga family food packs, saan po yan, ma'am, ginagawa? Metro Manila lang ho ba? Tapos dinidistribute po, pine-preposition, for prepositioning sa iba't ibang mga rehiyon? Or meron din pong parang warehouse that serves as parang ano po, ika nga eh, parang doon din pinoproduce mismo yung mga family food packs?
Okay. Ma'am Cecil, ang ating major hubs ay dito po sa National Resource Operations Center dito sa Pasay City and gayon din po sa Visayas Disaster Response Command Center sa Cebu City.
Mhm. Ah, okey.
So yan po yung mga production line, nandyan po yung mga production lines natin.
Ayun. Mhm.
Gayon din po, pinaplano rin, no, nasa pipeline na rin yung pong pagtatayo naman ng MDRC, Mindanao Disaster Response Command Center.
Ayun. Oho.
Yeah, Mindanao Disaster Response Center na kung saan magkakaroon rin tayo, no, ng production dyan sa area na yan because we recognize na napakalaki rin ng Mindanao at napakalaki rin, no, ng sakop niyan.
Mhm. Ayun. Correct.
So kung may tumama po na may major disaster, mas maganda po kung manggaling mismo sa ating MDRC yung ating mga food packs.
Yun.
But yeah, that's something na we were working on at sana masuportahan nga po para maka-generate tayo ng resources for that.
Mas Mhm. Yes. Oho. Ayun, kasi talagang yun ang ating terrain, ma'am, ano? Yun ang ating geography. Talagang isla-isla tayo, ano po? So strategically located naman po pala yung mga major hub ng DSWD and you continuously improve ano po yung inyong sistema, ma'am. Opo. Naku, maraming salamat po, ASEC. Very well said po itong inyong mga paliwanag kaugnay po ng ating paghahanda sa mga, wag naman po sana, ano, na mga kalamidad. Ano ho?
Yes, tama po, hindi naman po natin hinahangad pero as long as we're ready, ano, prepared, eh, malalagpasan po natin, matitiyak natin na makakatugon po tayo sa pangangailangan ng ating mga kababayan.
Yes.
And aside from that, of course, magkakaroon din tayo ng mga activities that could mitigate the risk, the vulnerability, and address the vulnerabilities of communities.
Aha. Mhm. Opo. Naku, maraming salamat, ma'am. Opo, sa pagpapaunlak muli ng panayam sa programang Usapang Tol.
Maraming salamat din po sa pagkakataon na ibinahagi sa DSWD.
Opo, opo.